Yo, what's up mga kaibigan? Nandito na tayo magkwentuhan. Kahapon ay napag-usapan nga natin ang mga issue sa sahod ni Jonathan Kuminga, sa mga demands niya at request niya sa management ng Golden State Warriors na hindi madaling tapatan sa ngayon. Nabanggit din nga natin na ang head coach ng Warriors, Steve Kerr, at general manager ng mga oras na yon, Bob Myers, ay si Franz Wagner ang gusto na piliin sa draft at hindi si Kuminga. At tanging ang owner ng Warriors si Joe Lacob ang nagpumilit na i-draft nila si Kuminga bilang ang kanilang seventh pick. At ngayon nga ay sila ay namomroblema na dito, habang si Wagner ay isa na sa mga franchise player ng Orlando Magic kasama si Paolo Banchero. Bukod dyan ay hindi lang pala ito ang pagkakataon na nakialam ang owner ng Warriors sa gustong gawin ng kanilang G M, bagkus pati na din noong draft nila si James Wiseman. Ang gusto nga ni Bob Myers ay si LaMelo Ball o kaya naman si Deni Avdija at Tyrese Haliburton. Ganun pa man, ang gusto nga ng owner ay si James Wiseman at syempre ito nga nagpapasahod sa lahat, edi oo na lamang sila dito. Ngayon nga si James Wiseman ay wala na sa Warriors and possibly sa N B A. Si G P two na dating two-way contract player nila at umalis sa Warriors ang naging trade partner nito sa Portland Trail Blazers noon. Obviously, madami nagsasabi na wala naman pwesto si LaMelo Ball sa Warriors at noong mga oras na yon ay mas kailangan ng Warriors ng center at tama naman sila dyan. Subalit kapag hawak mo nga ang top three pick o top two or top one, may kasabihan nga sa N B A na take the best pick o most talented player available. Hindi na iniisip ang fit. Second na lang nga ito at a-adjust ka na lang o gagawa ng desisyon after mo makuha yung player na very talented. Tulad ng ginawa ng San Antonio Spurs ngayon kay Dylan Harper. Pinili nga nila ito kahit na may De'Aaron Fox na sila, Stephon Castle, Devin Vassell at iba pang guards. Dahil siya nga ang best player available at pwede mo naman itong i-trade kung hindi maging fit. Kaya naman madami pa din nga nanghihinayang sa ginawa ng Warriors sa pagpapalampas sa tulad ni LaMelo Ball. Paano na lang nga daw kung hindi ang owner Joe Lacob ang nasunod at pinili ng Warriors si Franz Wagner at LaMelo Ball imbis na si Jonathan Kuminga at James Wiseman? Well, posible nga na-extend pa mga kaibigan ng dynasty ng Warriors at hindi kayod kalabaw si Steph Curry sa mga games ngayon kahit na regular season pa lamang. Ngayon nga sana ay posibleng one two punch combo na si LaMelo at Curry sa guard spot dahil sa pag-decline ni Klay Thompson at paglipat nito ng team. Si Franz Wagner naman ay hindi natin tiyak kung paano ba magiging fit niya, subalit pwede nga maging starter caliber pa din siya. Wag lang nga siya gawing center ni Steve Kerr sa mga small ball lineup. So dito mo nga mga kaibigan ay makikita mo kung gaano kahalaga ang pag-draft ng tama dahil isang pagkakamali ay posibleng malaki nga ang epekto nito sa future ng isang franchise. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay malaking pagkakamali ang pagpili ng Warriors kay Kuminga at Wiseman? O okay pa din ito kahit na hindi sila naging solid piece long term dahil nakapagkampiyon pa naman sila noong twenty twenty-two?